Pwede ba dito? Pwede?
Pwede, madam.
O, sige, sige. Nanay pa pa.
Sige, madam, pasok mo.
Tama-tama, ano?
Kaya, naipit lang ako sa traffic yan, madam, oh.
Oh, sige, naipit din kami dito. Okay daw.
Uh, bale, binigyan tayo ng seven hundred ni Madam Luz, mga kanoypi. Ayan, oh. Yung binigay niya sa akin. two hundred plus five hundred. Ayan. Ito yung binigay ni Madam Luz sa akin ngayon, mga kanoypi. So, thank you so much, Madam Luz. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Happy Monday sa inyong lahat, mga kanoypi. Ngayon, palabas na tayo para mamasada na naman. Ayan, katapos ko lang maligo, mga kanoypi. Nag-message na si Auntie, yung mga apo niya, hatid niya doon sa ano sa Central. Nandun na daw sila sa labas, <laughs> mga kanoypi, na nag-aantay. Tayo, palabas pa lang. Papunta pa lang kay Mia. Bali, hindi ko pa na-publish yung ano, yung video ko. Mamaya na lang pag nag-almusal tayo, mga kanoypi. Kailangan ko pang mamasada. At may mga nag-aantay na na pasaheros na ihahatid namin ni Mia. No. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa A G L. Nandito na ata sila ante, oh, sa ano. Ayan, oh. Oh.
Dito ka na sa labas mo. Hawak ka, ano rin ha?
Apo.
Mama, huwag mo utong ka.
Natuloy kay di kalmanantay.
Ang kami natuloy yun, adi tagwa. Paminala di apo ko nga, di nga lalata di, lalata di Carmen.
Ay, Wayne. Wayne.
Ratadang magayam samblas.
Ah.
Sungat ka samblas, pinapanamni. At commute kami lang.
Sasabi niya
Wala ka po ka.
Kami mga Domingo, taga Manawag kami ako. Kain muna, doon namin karinderya. Oh. Diretso muna kayo doon sa karinderya. Hindi ka kakain? Ha? Hindi ka kakain? Kumain ka muna. Sige lang.
Thank you, ante.
Tara na, kain ka na doon.
Ayan mga kanoypi. Buenamano natin, one hundred pesos. Let's go! Bili tayo ng pandesal mga kanoypi. Nagugutom ako. Malunggay pandesal with cheese. Available. Boss, yung matigas-tigas. Wala ah. Atan, boss. With cheese magaya mo na, boss.
Boss. Oh, boss.
Ni nakuha gardi na minsan nga ikaw ni.
Ah.
Sa bali ah.
Dama, dapat kis na, na.
The cheese nan.
Ay, sublita dyan dati, boss.
Oh, ayos, thank you.
Thank you, boss. Sublita dyan dati na medyo kakarong basta tayo kisnan.
Oh.
Medyo na makabasta tayo.
Ayos.
Hindi kami ininikta tatanang ina.
Oh.
Di service.
Ay, dati ka madan.
Dati mo? Ikat na lang tayo kung binigay.
Ang sarap mga kanoypi. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi. Tara. Ikaw nga eh. Halika na. Huwag mo na antayin. Ka na. Ka na. Sa ganito nga.
Diyan na, baba ka na. Okay. Ayan, papunta tayo kay Madam Luz mga kanoypi. Bali, tumawag siya. At may papasuyo siya sa akin mga kanoypi. Kaya pick upin na natin yung ano, kunin natin yung ibibigay niyang ano, pasuyo sa akin. Alright, dito na tayo, malapit na. Hintayin natin mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nakuha na natin yung pasuyo ni Madam Luz. At magiging good Samaritan daw siya dahil sa pasuyo niya sa akin. Pupunta ako sa isang hospital. Hindi ko alam kung nandun sa Sacred Heart yung ano, yung tutulungan niya. Kaya punta tayo doon sa Sacred Heart. Hanapin natin yung pasyente na yon. May pinapaabot si Madam Luz sa kanila na tulong mga kanoypi. Alright, let's go! So ayan mga kanoypi, nabigay ko na yung pinapasuyo ni Madam Luz na tulong sa isang ka-churchmate niya. Dito pala sa ano, sa emergency mga kanoypi. Pumunta pa ako ng Sacred Heart. Uh, dito ko lang mahahanap. So ayos na, successful na naman yung pasuyo ni Madam Luz sa akin. Okay, back to work na naman tayo mga kanoypi. Let's go! Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa parkingan ni Mia. Bali, uwi muna ako at mag-aalmusal. Ayan, bumili ako ng pagkain ng manok, tapos yung mga sisiw ko. Okay. Tara mga kanoypi. Magpapakain muna ako ng aking mga manok.
Tapos mamaya, mga alas onse daw, sunduin na naman natin si Madam Luz. Hatid natin dyan sa, ano, sa S M. So may nag-aantay na naman na pasahero sa atin, no? Alright. Bale, palabas na tayo mga kanoypi. At punta na tayo ng E G L para sunduin na si Madam Luz. Mag-aalas onse na rin kasi. So let's go mga kanoypi. At mamaya, pupunta na rin ako ng ano, ng bilihan ng lupa. Kasi mag-order tayo ng isang load na lupa mga kanoypi. At i-aano ko dun sa ano, sa may kulungan ng mga manok dun sa may four months old. Binabaha kasi yun mga kanoypi, kaya kailangan kong tabunan, tambakan ng lupa para tumaas at hindi abutin ng tubig pag tuloy-tuloy na naman yung pag-ulan. Nung nakaraan, ano, malakas na yung ulan mga kanoypi paggabi. At kinakabahan ako baka abutin na naman doon. So kailangan nating tambakan ng lupa. At sa Wednesday, pag ma-order ko ngayon mga kanoypi, kung may di-deliver nila bukas, araw ng Tuesday, Wednesday, uh, itatambak na namin doon sa may kulungan ng mga manok yon. Alright, samahan nyo ako mamaya. Mag-order tayo ng isang load na lupa mga kanoypi. No. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Kina Madam Luz.
Tayo tayo. Lunes kasi kaya marami.
Ayan mga kanoypi. Magwi-withdraw lang si Madam. Ayan, iniwan muna natin si Madam Luz dyan mga kanoypi. Punta daw sila dyan sa taas.
Ruel, doon mo kami sa ramp.
Madam.
Huwag mo masyadong ganunin para hindi ko. Doon mo kami susunduin sa ano, sa daan.
Diyan.
Kasi manggagaling kami sa grocery.
Apo. Apo.
Ikaw ba uuwi ka na, magpapakain ka na ng manok?
Kakain na ng tanghalian, madam.
Oo nga. So, o sige. Okay?
Apo.
Alas tres?
Ah, sige, madam.
Mga, mga quarter, nandito ka na para ano. Basta mag-text lang tayo, basta three, susunduin mo kami.
Sige po.
Kung maaga, sabihin ko rin sa'yo, pero kasi kailangan three, nakuha mo na kami eh. May lakad ng alas kwatro.
Opo, madam. Ayan, mga kanaypi, naibaba na natin si Madam Luz. Balikan na lang natin sila mamaya. Alas tres daw. May paseros tayo. Santa...
Sa may, one, sa may ano po, one six eight.
Ah, sige, madam.
Magkano po?
forty, madam. Thank you. Ayan, mga kanoypi, kumita tayo doon ng forty pa. Buti na lang, may na-pick up pa tayo, no? Diretso na tayo doon sa pag-orderan natin ng lupa. Ayan, malapit na tayo sa pagbibilan natin ng lupa, mga kanoypi. Dito. Ayan. Saan kaya yung ano? Boss, pag-orderan ito eh. Pag-orderan. Pag-orderan.
Ayan, order muna tayo mga kanoypi, no. Ayan mga kanoypi, dito tayo nag-order sa Kamanang Riverside. Bali yung isang load na lupa. Ah? one five.
Tabali na kita.
So,
Laban na hindi kargami ka talaga kumaman. Talaga nga buntuon.
wait.
Pasensya na.
Wait, sir. Ah, gura man sir tako. Nagkamali yung gayang. Ayos yan, sir. Sige, thank you. Uwi muna tayo sa bahay. Kakain ng pananghalian. Bali, bukas na daw nila i-deliver yung ano, yung isang load na lupa. one five yung ano, yung presyo niya. Sabi kanina nung lalaki, eh, one three. Nagtaka nga ako eh. Eh yung nakausap ko doon eh, one five yung sinabi. Tapos nung binigay ko na yung pera, sinuklian ako ng two hundred. <laughs> Tapos bigla niya ano, kinuha ulit. Ayan. So antayin na lang natin hanggang bukas yun mga kanoypi.
Pwede ba dito? Pwede?
Pwede madam.
O sige, sige. Talaga. Para ipapasok. Pumasok na ikaw. Pwede ikaw naman.
Sige madam, pasok madam.
Tama-tama, ano?
Kaya, naipit lang ako sa traffic yan madam oh.
Oh, sige. Naipit din kami dito. Okay daw.
Uh, napaaga kasi yung dating nung ano madam, kasama ko.
Hawakan mo to, ano. Sandali, sandali. Dahan-dahan ako. May, ano yan. Sandali, sandali. Sprite ko yan. Aking Sprite. Okay.
Ang init. Lagyan mo sa sahig.
Um,
Ang init, grabe. Oh, oh. Meron pa?
oh, sige, wala na, madam.
Wala na. Salamat doon kanina. Umiiyak na yung asawa, ano.
Sino, madam?
Nanganak na daw eh.
Ay, nanganak na.
Cesarean. Hindi ko lang alam kung lalaki o babae.
Wow. <laughs>
Uy, bukas. Tingnan mo nga, gusto kong pumunta ng alas tres.
Hapon, madam. Ah, sige po, madam. Wala na akong pupuntang bukas.
Ah, sige. Okay yung pera mo.
Thank you, madam.
Baka maano.
Thank you, madam. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin si Madam Luz sa kanyang bahay. Bale, binigyan tayo ng seven hundred ni Madam Luz, mga kanoypi. Ayan, oh. Yung binigay niya sa akin. two hundred plus five hundred. Ayan. Ito yung binigay ni Madam Luz sa akin ngayon, mga kanoypi. So, thank you so much, Madam Luz. Ayan. Bale, sinervisan natin siya ngayong araw na to, mga kanoypi. Bukas na naman daw, mga kanoypi, susunduin ko siya. Babalik ulit ng S M Urdaneta. Ayan. Thank you so much again, Madam Luz. So, mga kanoypi, may pupuntahan kami ngayon ng uh, pinsan ni Sir Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Bale, pupunta kami ng ano, ng Paniqui Tarlac para kumuha ng manok doon sa pinagbilhan ko dati. Gusto rin nilang bumili ng manok doon eh. Kaya uwi muna tayo at garahe muna natin si Lia. So yan mga kanoypi, nakapili na ng manok na Dekalb Brown. Anim dito, tapos apat dito, sampu na hen.